Hi guys, maayong buntag, maayong buntag, morning morning no. Nandito na naman tayo ngayon sa Carmen Planas. Mag-update tayo ngayon no, araw ng Huwebes. Iikutin natin ngayon kung ano ang mga nakalatag dito na mga kagamitan, mga sikanhan na gamit no. Dito tayo, mag-ikot-ikot muna tayo guys. Always lapok. Ganito kalapok. Putik. Ganito ka putik dito no. Nakabaldara dito pa yung mga ano, mga gulay oh. Latag-latag lang. Ano yan kuya na bin, binili nila kuya? Binili? Ano?
Ano po, four hundred?
four hundred?
four thirty po.
four hundred thirty? Wow! sixty, sixty isang peraso nito, sixty pesos. So makaluto na talaga ng ulam. Ulam at saka sinaing. Pan dito, oh.
Wala nang ganun sa mundo.
Tagal pero wala rin naman. At nang ikaw ay sumakay.
Yung mga ganito, oh. Oh. Yan naman yung mga bakal siya, no? Naka, nakabalot pa talaga, oh.
Yan?
Eh, bayaran nyo muna para putas putulin nyo. Eh, sa inyo na eh, pag binayaran nyo eh.
Babayaran daw niya, puputulan.
Wala naman ako pamutol tayo eh. Cutter, meron dyan, cutter. Ba't puputulan nyo? Iba nga, gustong gusto mahaba.
Magkano ang sentoron mo? Ganon.
Oh, sixty na lang, oh, sixty, balat.
Oh, sixty na lang daw yung ano, yung yung sentoron.
Balat, oh. Pati wallet, oh. Oh. Wallet niya, fifty, balat.
Balat daw yan.
Oh.
Kita natin.
Playboy.
Oh, ito yun guys, so sixty pesos lang.
fifty wallet, sige.
fifty daw itong wallet na to.
Gaganda, oh, balat, oh.
Balat daw to guys, oh.
one eighty sa labas yan, eh. Eh, nasa loob kayo, kaya sixty lang.
Mm.
Oh, yung bota, two hundred lang, mga branded, bota.
Yung bota daw, two hundred lang itong mga ganitong bota.
Bota nyo, oh. Ah, may mga tag pa, oh.
Ito, two hundred lang.
May medyas pa, oh. Pagyamanin, oh.
Bagay po yan sa mga...
Asyendera.
Oo.
Yung mga yamanin.
Oo nga.
Medyas pa kasama yan, gusto nyo.
<laughs>
Oh, ano ba, Santa Claus, oh.
Nagkasya naman kuya ang sinturon mo?
Okay naman.
Ah, okay na. O, di, hindi na pwede putulan.
Kaya kailangan putulan yan.
Okay lang yan. Nabili ni kuya, sixty pesos.
Ah, ah pabango nyo, fifty lang, oh, pabango. Sexy man, oh, yung sa ano yun eh.
fifty.
Sa TikTok.
Sexy man daw na pabango sa TikTok.
Oh, sa TikTok. Sexy man.
Bakit mura na lang kuya?
Ah, sira na yung karton eh.
Ah, nasira na yung karton sa pabango, kaya sixty na lang daw ang binta ni kuya.
Oh, pero mabango pa rin siya.
Pero ma hindi pa yan expire kuya?
Hindi.
Ay, hindi pa daw expire yung pabango ni kuya.
Na-expire.
Ay, ito oh. Ito yung magdiskarga na sa mga bike na paninda guys, oh. Yun, ito, kung sinong bibili dito ng mga bike, dito lang yan po na side. Yan, dito lang sila si kuya nakapwesto. Ito yung mga matitibay na bike ko. Yan.
Aga naman ho yan.
<laughs> Ito pa rin yung pabango. Ito yung pabango na pang pababae. Magkano ang ganito, ate? Ah, seventy sa'yo, wala na.
Lalatan mo rin po siya. Kung ayaw mo, hindi mo naman problema kung ayaw mo, di ba?
Dalawang daan ako na.
Ganda ng pera ko na lang.
Bibili ko pa charger na ito.
Hindi mo naman, tingnan mo kung magkano pera ko.
Hindi mo pala ako sa
Para ka naman ngayon, kung may pera lang, kakarating ko lang, ito lang ang paninda ko. Wala nang iba.
<laughs> Ay,
Ay, kung titis lang, mahal ko asawa sa Tacloban, sa gutom.
Huwag lang picture natin, marami ako.
Wala pang benta.
wala pa daw binta si kuya.
Uuwi ako dyan, December.
Ay, December?
Oo, Pasko.
Oh, wow, mag-ipon ka ng maraming pera, kuya. <laughs> Magkano nga itong imong electric fan natin?
two hundred.
two hundred. Oh, lamig.
Tubig lang yan, lalo pag yelo yan.
Oh. Iba talaga po talaga ang buraotan pag araw ng linggo, no? Daming ano?
Hmm, na ano talaga matao. Pag ganito simpleng araw lang, wala.
Wala masyado.
Wala masyado.
So pag ganitong araw po ay hanggang anong oras po kayo dito?
Wala una.
Hanggang alauna? Hmm, hindi po kayo hinuhuli dito sa pulis.
Meron din.
Oh. Pero pag dito na na side, pag nandyan ay, hindi.
Pag nakasampa ka na, hindi na siya nang huli. Pero pag nasa baba ka, huli.
Ah, huhulihin. Oo nga, no. So dito, daghang salamat eh ha. Uy, wow.
Sandal.
Anong size to, kuya?
Seven, eight, parang seven.
Ah, thirty-nine ako, thirty-nine forty.
Eh, sa ilalim. Oh, thirty-nine, tama.
Ah, oo, thirty-nine forty.
Kwenta.
Ah, fifty na lang daw to. Yan o, mura na.
Mura na yan.
Pag ano, mahilig yan sa sapatos. Ito din, fifty?
Opo.
fifty din. Ah, pantaga ng buko daw. Magkano ganito po?
two hundred.
two hundred. Oh.
O, balisong. O, sa Super Kalan.
Balisong. Ay, sa Supercan.
one fifty. Bibigay sa ito, two twenty. Yan, sandaan.
Eto, magkano ganito?
Sandaan.
Isang daan. Mato, matalim na siya. one fifty daw sa Super Kalan. Ayan.
Sa two twenty yan. Wala pang gasket.
Mm-mm. Mm-mm. Dito, ay, ayun pala doon, no, sa Super Kalan. Ayan yan doon ginagamit po?
Ha?
Ginagamit yan doon?
O, yan dyan.
Oo, ginagamit yan.
Pagkasarado yung ano.
Mm. Yan dito, maraming mga paninda sila si Kuya, no? Ah, dito, pag lalo na paglinggo, marami silang paninda. Ito naman may mga ano, may mga crocs. Ito, magkano ang crocs nimo, Kuya? Oo nga, magkano ganyan?
three hundred.
three hundred lang yung mga samurai nila dito. Wali, kahit walang mantika. Nakakaluto dito, Kuya, kahit walang mantika? Nakakaluto kahit walang mantika? Nakakaluto. Oo, nakakaluto daw to guys, so kahit walang mantika. Mabigat pala to. Magkano ganito? Sagot ka na lang. Ito, si Darna, oh. Mm.
GangGang T V.
Oo. <laughs> Man siya, Kuya.
T V.
Ay!
Casio. Antik yan, antik.
T V to?
Ayan, oh, may nakasulat T V.
Ay, T V daw to, antik.
Antik na rin kasi may-ari eh, oh.
Antik ng may-ari. Magkano ang ganito po?
Isang libo.
Isang libo daw to. Ilang taon na to, Kuya?
Siguro na hindi ka pa isinilang yan.
Uy, totoo?
Hindi pa.
Hindi pa daw ako nito sinilang, guys, oh.
Yung lola mo pa, hindi pa nga isinilang lola mo niyan.
Casio na T V. Tapos may antina. Ano ba to?
Itong hinanap eh.
Di battery lang. Di battery. Di battery to, Kuya? Ang ganda, oh.
Original yan, may.
Isang libo daw.
Alam na alam mo.
Pakita mo nga, Kuya. Relo. Gumagana pa kaya yan, Kuya?
Walang battery.
Ah, walang battery.
Dito sa Buraotan, puro sira to.
Oo.
Pero may iba, jackpot din, may mga buo.
Mm-mm. Pero,
As is dito, as is.
kasi mga nabili ko dito, okay naman, Kuya, sa Buraotan.
Oo, as is talaga, jackpot ka pagka nakabili ka ng original tapos buhay pa.
Oo. Ang dami na palang bintas, Kuya. Ginapamaypay na lang yung pera niya, oh. Mayabang daw sabi ni Kuya. Hmm, ganyan. Oh, iyan. Magkano naman ganyan? I- ikaw daw ang model. <laughs> Magkano, magkano yan? Magkano daw yan, Kuya?
Kano? Isang libo.
Ay, isa, isang libo, dalawa na?
Isa lang.
Isang peraso, dalawang, ay isang libo? Mm, iba talaga pag antik. O, yung legs mo makita. <laughs> Iba talaga pag antik. <laughs> Basta ito ang ano sa Buraotan pag araw ng Huwebes. Ito pa nga guys, no, nag-ano pa rin sila, nagdi-display. Ay, may C C T V rin sila, oh. Eto, may C C T V. Magkano ganito, ma'am?
one hundred lang.
one hundred. Pero okay naman to, ma'am?
Okay po yan.
Oo, okay daw to, sabi ni ma'am. Mm. Ayan. Ito dalawa yung C C T V nila, oh. Dito talaga guys sa Buraotan, no, marami tayong mabibili na mga second hand na okay-okay pa.
Oy, bakit konti na lang paninda mo, ma'am?
Ilaw nga yan, hina. Oh, wala, bili na.
Ah, naubos na. Uy, ano yan, ma'am? Ilaw?
Ilaw, parang lampshade.
Hmm, magkano ano binili mo?
Tinawaran ko isang daan.
Sandaan na lang siya. Sandaan na lang daw yung lampshade na nabili ni ma'am.
Ito talaga ito naman, oh.
Hindi na kasi rito, oh.
Eto. Eto, mabenta dito yung ano paninda ni, ni ma'am, no? Pag tuwing linggo, marami din siyang latag dito. Gusto ko dito mag-vlogs kay ma'am kasi hindi siya masungit.
Oo nga, mat ano to eh. May palay.
Hindi siya masungit. Kasi yung iba naninervyos ako kasi nagagalit sila.
Magagalit talaga yan.
Po ba?
<laughs> Eto rin, mayroon din siyang ganito, oh, yung...
Gusto mo magalit?
Bakit hindi kumakaway ang pusa, ma'am?
Na-stroke!
<laughs> Na-stroke daw yung pusa ni ma'am. Di ba yung sa tindahan, gumaganong-ganon?
Oh, eh, na-stroke nga yun.
Na,
Nagu
Ah, na-stroke.
ah, na-stroke daw.
nasobra na.
Nasobrahan. Di na magkaway-kaway. Di pa siya kanya mga paninda. Ay, ito, ipaano natin, ha? Ipapakita natin ito. Mabigat siya.
Ate, suki.
Mm, mabigat siya. Oh.
Ano sa'yo?
Etong sapatos ni mo, ma'am, magkano?
seventy.
Uy, seventy lang. Ang mura naman ito, pang construction. Pwede rin pang construction to.
Oo, oh, pwede. Oo, oh, pwede.
Aray ko.
Kwenta na lang tumpok mo, kwenta. Tandaan niyan, dalawa.
Ay, ito. Box to eh. Lalagyan ng ano, ay, hindi natin mabuksan. Lalagyan ng pera. Ito, ano naman to? Ah, lalagyan ng mga paminta, ganun. Kasi ito, may radio po din. Ayan, may radio.
Kala ko sa
Hmm. Ay, speaker. Ang daming mga ano mabibili. May mga beef dito po, oh. Hmm. Ay, ito, mayroong ano, bata-bata.
Five dollars, Singapore. Wala. Meron niya papalit mo sa ano, giginto. Ano ka lang? Umaga.
Oh, family computer ay two hundred na lang. Isang set na po siya, pero wala pang bala.
Bala lang kulang, bala.
Oh, ito may charger din.
Manual.
Oo, bala lang ang ano, ma-order din daw dito. May ma mga magtitinda dito, tapos sa online mayroon din, no? Uy.
Linggo pa yan, meron ba? Sa linggo yun, sa linggo.
Ito.
Ano yan, antik na ano, laser disc.
Mga, oo, mga antique. So dito talaga.
Yun lang ha.
Oo.
Laser disc.
So dito talaga guys, marami tayong makikita, mabibili kung may mga nangoleksyon kayo ng mga antik na gamit, mayroon din dito tayong mabibili sa Buraotan, no? Dito, ano kaya to?
Pang yan, Brad.
Patricia, Grau po, sa tipo.
Sa, saan to gagamitin, kuya?
five hundred.
Ha?
five hundred.
Ah.
Ay, pay pa yan, pay pa.
Eto. Magkano ganito po?
five hundred.
five hundred. Kaya to ng tubig, kuya?
Oh, thermos.
Thermos daw to, guys. Magkano ganito po?
three hundred yan, may takip na nandito.
three hundred daw to. May takip yan. Oh, parang ang ganda-ganda. Term tanggupit naman to, no? Kunti lang ang makita natin ngayong latag-latag dito sa Buraotan, guys. Kasi araw ng Huwebes. Iba talaga pag Linggo at saka Sabado. So, ayan na nga guys, no? Balik na tayo doon sa panakami ng Buraotan. Kasi makikita natin na kunti-kunti lang ang latag ngayon kasi nga araw ng Huwebes. Kuya, para saan to gamitin?
Sa welding machine.
Ah, sa welding machine? Magkano ganito?
one hundred.
one hundred daw sa welding machine to gagamitan. <laughs> Dito lang yan guys makikita. Sa ano, harap na lang ng B D O. Ayan o, harap ng B D O sila. Ito naman kay kuya, mga accessories sa mga bike. Ito. Pero, eto sa, eto sa shower yata to. Mm-mm, sa shower. Bakit mayroong ano ganito?
Ba't walang, parang kulang to?
Baka mayroon pa yan. Ito, din o. Mm. Mga brand new yata to eh.
Paano ano yung tubig? Walang ano.
Ito.
Ito ba yun?
Oo.
Ginaganon ba yun?
Mm. So, ayan na nga guys, no. Ah, tayo'y tapos na mag-vlogs dito sa Buraotan, no. Araw, unti lang ang latag ngayon. Ah, hindi talaga tulad ng mga Sabado, Linggo. Ayan, hindi tulad na maraming maraming tao, maraming latag. So, yun sa ano kanina, na-nervous din ako kasi, di ba, ano, nagalit si Kuya, yung binidyohan ko na ah, mga bike kasi syempre maaga pa. So, pero nire-respeto din natin yan ang ano sa kanilang ayaw magpa-vlogs, nire-respeto din natin, no? Kasi siyempre hindi naman natin alam kung anong kalagayan ng kanilang life. Kaya ayun, maraming salamat sa inyo guys sa pagsubaybay nyo sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat.